Ano kaya yung dahilan kung bakit hindi lumalamig ang aircon? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron na namang na-share sa akin na isang question ano. At ang nagiging problema nung kanyang sasakyan ay hindi daw lumalamig yung kanyang aircon. Well, maybe may blower siya, pero unfortunately hindi lumalamig yung kanyang aircon. So ano ba yung mga posibleng problema dyan? Okay. Well, number one dyan, there's a possibility na walang freon yung inyong uh, aircon system. So may possibility na tumagas yung iyong freon. So kaya hindi yan lumalamig. Isa sa mga indication na wala ng freon ng isang sasakyan, ayun, pag inon natin yung aircon, yung ating compressor ay hindi nag-i-engage. Kumbaga yung clutch tsaka yung pulley hindi nag-i-engage yan. Then yung iyong auxiliary fan motor ay hindi rin gumagana. Kumbaga hindi siya gumagana agad. Isa yan sa mga indication na wala ng freon ng isang sasakyan. Uh, commonly, sa mga, sabihin natin, mga first time na magkakaroon ng problema sa aircon, ang unang tinatagasan ng mga aircon o ng freon is yung tubo. Yung tubo na papunta sa condenser at yung papunta sa evaporator, no? Diyan normally na nagkakaroon ng tagas. Yung tubo, doon nagkakaroon ng leak. Kaya mapapansin ninyo, uh, pag hinawakan ninyo yung tubo, ano yun, parang rubber na tubo yun. Pag hinawakan niyo yun, may parang oil mark o parang magkakama, may mararamdaman kayong parang oil yon. Ibig sabihin nun, natatagasan na kayo talaga ng freon. Well, normally, dapat bago pa ma-experience yan, hihina muna yung lamig eh. Pero may, magka, may, may mga pagkakataon na biglaan na lang talagang mawawala. So yan ha, number one yan. Posibleng walang freon ang inyong aircon system. Second, the possible issue dyan is may problema ka dun sa clutch and pulley. Posibleng Uh, hindi, hindi na sila nagdidikit o malayo na masyado yung gap. Normally, ang isang troubleshooting dyan, minsan pwede mong i-on and off yung iyong aircon. Mga sabihin natin ng interval, mga, mga one to two minutes, no? On and off mo lang siya, on and off mo, tas biglang lalamig, biglang mawawala. So yun, possible yun, no? Malayo na yung gap. So dun, dito naman, ang normal na ginagawa dito ay binabawasan lang ng spacer kung meron. Kung may spacer pa siya, babawasan yun para lumiit yung gap, para pag uh, gumana na yung magnetic, ma madidikit na yung clutch dun sa pulley. Yon, gagana na o lalamig na yung iyong aircon. And lastly, na posibleng problema dito, eh baka may problema yan sa relay. Okay? Posibleng may problema sa relay ng uh, magnetic, kaya hindi gumagana o may sira yung magnetic din. Ano? Posible din yan, magnetic. Isa rin yan sa mga indication. Ito kahit anong gawin ninyo, talagang wala. Hindi talaga lalamig yan kahit anong uh, senaryo na gagawin ninyo dyan, hindi nadidikit yan. Kasi yung magnetic, yan yung nandun sa may uh, loob ng pulley. Siya yung nagmamagnet ng clutch. Kung kapag sira yun o sila, sira, sira yung relay nun, posible na hindi nalalamig yung inyong aircon. Actually, marami pang posibleng problema, problema, no? Pero isa na yan, o yan, yan na yung tatlo na pwede nyong i-check if ever man na hindi lumalamig ang inyong aircon. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Facebook, click nyo lang yung follow sa taas. At TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.